Ayan, magandang magandang umaga sa inyo mga kapatid. Ano, bigla akong umupo dito sa ating lugar, no, kung saan tayo lagi gumagawa nito. At mga kapatid, meron po sa aking energy ngayon na hindi po ako mapakali. May gusto po akong basahin, no, para po sa inyo, no, kung ano man po ang mensahe ngayon, hindi ko pa po alam, pero parang iba po talaga yung urge na magbasa ako ngayong umagang ito. Okay. Tingnan po natin kung ano po ang message sa atin ngayon ng Divine Universe. Mga oras na ito, tulungan niyo po ako kung ano po itong mensaheng ito na hindi po ako matahimik sa mga oras na to, na kailangan ko pong basahin para sa ating mga kapatid at mensahe para sa kanila. Marami po siguro ngayon na nag-iisip sa inyo, katulad ng ibang tao na talagang ito po ang pakiramdam nila sa oras na ito. Gusto ko pong malaman ano ang mensahe niyo sa taong nanonood sa akin, sa mga subscribers ko at kapatid ko na nanonood sa akin ngayon. So ngayon, merong away, ngayon po, ito po yung taong nanakit sa inyo, no? So siya po ay nagsisimulang magbanat ng buto. Nagsisimula rin po silang mag-away nitong karelasyon niya po ngayon, ano? Kasi this is partnership and union in reverse. Hindi po nagiging maganda ang takbo sa kanya ngayong mga panahon na to. Ang daloy po sa kanya ng pera ngayon ay sobrang bigat, halos walang-wala po siya. Marami po siyang nakakaaway sa mga panahon nito dahil ito pong taong to ay sobrang yabang, mataas ang tingin sa sarili, parang mahirap po siyang may makasundo kasi parang siya lang po yung magaling. Parang ganun po yung dating. Two of Swords, ayan. Nakagapos po siya ngayon sa hirap. Kung akala niyo po ay masaya po sila nitong babae, hindi po, dahil pilit po siyang kumakayod ngayon na napakasarap ng buhay niya sa noon dahil talagang tinutulungan mo siya. Ayan po, judgment in reverse. Nako.
Malapit ko na po makuha. Nakukuha ko na po yung energy at malapit ko na po makompleto, no? Sa ngayon po, medyo hirap siya financially. Sila. Akala po nung babae, nung una, no, na itong lalaking to ay mapera, na itong lalaking to ay masarap ang buhay, no? So, pinangarap niya po ito. Pero lahat po in reverse. So, ngayon po, nangyayari, panay sila away. Ngayon po sila nagkakasumbatan. Ayan. Wow! The Tower! Ito pong tower na to is disaster. Gulo, matinding gulo, matinding shock. So ngayon po siguro nakikita ng babae yung totoo niyang kulay. At ito po ay may regrets. Nagkakasimula na po itong magka-regrets. Naiisip niya na po ang mga bagay-bagay, ngunit wala po siyang magawa dahil napasubo na siya. Okay, so ito po ngayon, ang pinaka-energy po sa akin ng nangyayaring to ay nagsisimula na po ang karma nila, no? Ito po ay malalaman mo sa ayaw mo man o sa gusto, mangyayari ang karma sa kanila. Maaari po yung iba sa inyo galit na galit at talagang gusto silang makarma sa mga oras na to. Nanginginig po kayo sa galit, ang sakit ng pakiramdam nyo, hindi kayo makatulog, galit na galit kayo. Gusto nyo na maramdaman nila yung sakit na naramdaman nyo, mangyari sa kanila yung sakit na nangyari sa inyo. Pero I assure you po, no, na mangyayari at makakarma at makakarma po siya sa ayaw at sa gusto mo. Nagsisimula na nga po eh, actually. Yung iba naman po sa inyo mabait, pinapasa Diyos na lang. Pero kahit po mabait at pinapasa Diyos na lang, makakarma at makakarma pa rin po siya sa ayaw at sa gusto mo. Ito po ang nakatadhanang mangyari sa kanila at mangyayari sa kanila. Kasi ngayon sakit na sakit ka po. Ayan o. Akala mo po kasi masaya sila. Akala mo po ikaw yung kawawa, nakawawa. Pero magsitemperance, so in reverse, maiisip mo po na ay, ang saya-saya nila. Oh. Ace of Swords. Akala mo po talong-talo ka sa laban na to. Akala mo po, ayan oh. Oh, in reverse po, Ten of Cups in reverse. Pagka ganyan po, this is a happy relationship, happy marriage, happy family. Pag ganito po, broken family, broken relationship, and shattered dreams. Meaning, sa relationship, sa finances, lahat wala po siyang napapala sa ngayon. Kinarma ka. Ayan, kinakarma na po sila. Kinakarma na sila, kinarma kang lalaki ka. Ito po silang dalawa ngayon, yung babae at yung lalaki. Or pwede rin po parehong lalaki to, parehong babae, or basta yung magpartner po, okay?
Ngayon po sila nagkakakilala na at ngayon hinahanap-hanap hanap po ng lalaki yung gaan ng buhay niya na kapag may problema siya, lagi kang nakasuporta. Ngayon po, sa totoo lang po, hinahanap-hanap niya po yun. Ngayon, ito po, wala na. Ngayon, hinahanap ka po niya ron sa babae. Nag-aaway po sila kasi nare-realize din tong lalaki na magaling lang tong babaeng to, magaling lang tong kasama niya ngayon sa kama. Pero hindi po magaling sa buhay, hindi po magaling mag-alaga, hindi po magaling maging partner in general na nakita niya po sa'yo. Ayan siya, oh, kakasabi ko lang, oh. The Hermit. Oh my God. Nine of Swords. Ito po ang pakiramdam niya ngayon. Sobrang gulong-gulo po isip niya, regrets. Akala niyo po, nababalitaan niyo masaya, nababalitaan niyo maganda sa Facebook, panisaya sila. Hindi po totoo. Maniwala ka po sa akin, hindi po totoo. Maaaring ito nga po eh, hanggang ngayon, ha? Hanggang ngayon, isa ka sa karma ng babae. Dahil hanggang ngayon, kinukumpara po ng lalaki. Ayan, oh. Ten of Wands in reverse. Yung lalaki, ay, <laughs> ay, Six of Pentacles in reverse. King of Wands in reverse. Hala, lahat po in reverse, pati Magician in reverse. Okay. So, hanggang ngayon po, kinukumpara ka nito, no? At actually, pinagsasalita ka po ng hindi maganda ng babae na hindi mo lang alam. No? So, sa mga taong kilala ka po nitong babae, no? Basta yung karelasyon po nito na ikaw, pinag-aawayan ka po lagi. Kasi alam po ng babae na naiisip ka pa nitong lalaki. Kaya kasalanan nila yan. Bakit ikaw ang Four of Swords in reverse. Wala po silang peace of mind. Wala po siyang peace of mind. Wala po siyang restoration na nagaganap. Talagang gulong-gulo po siya ngayon sa ano niya. Oh my God, lahat in reverse. Five of Pentacles. So ito po ay it's all about karma. Okay? Nangyayari po ito kasi ito po yung balik ng universe sa kanila. So kung may nababalitaan po kayong masaya sila, tawanan niyo lang po kasi hindi po totoo. At may iba po sa inyo, galit na galit sa mga oras na to. Hindi nakatulog, nanginginig, umiiyak sa sakit. Naku, lahat po in reverse. Tapos yung The Hangman.
Wala po siyang clear mind. Hangman is about, wala po siyang maayos na pag-iisip, no? Eight of Wands. Ito po yung babae. So, yung babae po, gumagawa rin po ng paraan paano po mabuhay kasi kailangan niya rin eh. Ten of Pentacles in reverse. So, may mga tao pong naninira sa'yo. Pero ngayon in reverse, no? So, napapahiya po sila sa sitwasyon. Knight of Cups. Oh, sabi ko po sa inyo, maraming galit dito sa babae at sa lalaki na to. The Devil. Nagkasundo lang po sila kasi pareho silang adventurous. Pareho po silang mahilig sa, alam mo na, at naghahanap po sila ng adventure sa buhay, no? But in reality, nagfe-fade po ito, no? So, ito po yung nangyari sa person mo na ngayon, medyo, kasi yung una nasa honeymoon stage, ano yan, gigil na gigil pa yan sa isa't isa, pero ngayon po, ayan, no? Ayan, no? Maaaring ang babae pong ito na kinakasama niya, may aring may anak, no? May anak or may pamilya din po. At sasabihin ko po sa inyo, itong Palace of Cups, no? Ayan, hindi, in reverse. The Lovers in reverse. Hindi po sila magkakatuluyan. Maghihiwalay at maghihiwalay at maghihiwalay din po talaga sila. Queen of Pentacles. Six of Swords in reverse. Nasa iyo pa rin po ang huling halakhak. Makakarma din sila sa ayaw at sa gusto mo at nasa iyo pa rin po ang huling halakhak. Ito po ikaw, patuloy mo pong ayusin, bumangon ka po, okay? Bumangon ka po. Ayusin mo po yung buhay mo lalo. Huwag ka rin po isip ng isip. Huwag ka rin po iyak ng iyak. Do something. Bumangon ka, kapatid. You deserve a better life. Habang sila nagkakagulo, dapat ikaw umaayos ka, bumabangon ka.
Ayan. Panay pagsasaksak sa likod ang ginawa nitong mga to sa'yo. Panay sakit. And now, dumarating na po ang karma sa kanila at darating para ang karma sa kanila sa mga susunod na panahon. The Sun. See, may maraming blessings po na nag-aantay sa'yo. You just have to trust the process. Huwag ka pong panghihinaan ng loob dahil kahit mabalitaan mo po o hindi, makakarma po sila at nakakarma na. Nagsisimula na po. Ang victory and success nasa iyo po. Marami po nagmamahal sa iyo. Marami ka pong totoong kaibigan. Hindi po nawawala ng nagmamahal sa iyo. May darating pa nga po, eh, oh. Kaso hindi mo po binubuksan yung puso mo, kaya hindi po siya makapasok. It's either nanliligaw na to sa'yo or makikilala mo pa lang. Pero ayan, no, may someone. Pero naka-blinded ka po sa nararamdaman mo ngayon. Hindi mo po, darating ang araw, maghihilom din po ang sugat na binigay nito sa'yo. Huwag ka pong mawala ng pag-asa, kapatid, sa mga oras na to ngayon na nanginginig ka, sa mga oras na to na hindi mo nararamdaman kung ano yung, kung hindi mo nararamdaman may pag-asa pa, makakaahon ka. Huwag po. Queen of Swords, ipaglaban mo po yung iyong, paglaban mo po yung iyong karapatan sa pagkatao mo na you deserve to be happy, you deserve to be loved. Okay? Habang ito po nagsisimula ang karma sa kanila, umpisahan mo din po, kapatid. Umpisahan mo. Tumayo ka dyan. Ayusin mo ang buhay mo. Kahit masakit. Dahil sa ayaw sa gusto mo, ito na yung karma. Ayan, no? Magsisimula na silang magsabong. Magsisimula rin silang mag-away. At itong lalaki mo o babae mo o kung sino man ang partner mo ngayon, magsisimulang maghirap. He or she will realize your worth. Ipakita mo, huwag mo papakita patay na patay ka ha, sasakalin kita kapatid. Huwag mo pagbabalik sa ito halimbawa, huwag mong, Diyos ko, hindi pa bumabalik, ay do-ay do ka na, hindi po ganun ha. Alam ko atat na atat ka bumalik to, yung iba sa inyo naman ayaw. Just fix yourself and let the divine universe do his thing. Parang ganon.
Ibalik mo ang bola mo ng buhay mo sa'yo. Okay? Ibalik mo ang bola ng buhay mo sa'yo. You will be happy. You will be happy. Malamang hindi mo naiintindihan ngayon ano, kung ano nangyayari sa buhay mo. But you will be happy. Ikaw po ba ay may anak? Yung iba po sa inyo may anak. Gamit po tayo ng baraha ng lola ko na matagal na. Okay, gusto ko pong makita. Ito po yung baraha ng isa sa baraha ng lola ko na matagal na, na wala ka pong makikita sa mga baraha na to. Nasa Shopee, sa Lazada, wala po, no? This is a imported card na matagal na pong panahon kung makikita nyo. Okay, gamitan po natin ito para mas malakas ang energy, no? Lola, tulungan niyo po ako. Ginagamit ko po ang baraha niyo. At kinikilabutan po ako sa mga oras na ito. Nararamdaman ko po. Ala. Latin po yata to. Saglit po ah. Unang-una pa lang po, ang lumabas po ay yung tower, no? So, this is disaster. Kung makikita niyo po, pagguho ng mundo para sa kanila. Okay? The tower. Okay. So, I don't know kung ano pong lengguwahe ito, no? Kasi ito ay napakatagal na po na cards ng lola ko. So, ayan, no, makikita niyo po yung pagbagsak nila. Kaya nga po, ang pangalan, title po nito na makakarma din sila sa ayaw at sa gusto mo mangyayari ang karma. Ayan po, oh. Hindi mo po ito makokontrol. Gods and goddesses, ipakita niyo po sa akin ang baraha at mensahe para sa kanila. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo, Four of Cups in reverse. Talagang maghihirap at maghihirap po sila. Ace of Wands. Eight of Cups in reverse. Sa ngayon po, wala po itong malapitan, ano? Nasanay po kasi siya na sa'yo siya at sa'yo lumalapit kapag may problema siya. Feeling niya po dati, solved na yung problema niya. Basta inilapit niya po sa'yo, no?
So, ang tao pong ito ngayon ay puno ng problema. Pwede pong kakala nyo po masaya sila, akala nyo po okay lang siya. Pero hindi po, dahil sa taas ng pride po nito, hindi po nito hahayaan na may makita ka sa kanya. Oh! Seven of Wands in reverse. Lahat in reverse. Temperance in reverse. Ayan, no? Lumalaban lang po siya sa buhay. Pero sa totoo lang po, oh, meron po siya na nasa dibdib, no? Na pilit niya pong kinakaya. Bwisit na bwisit po siya ngayon sa buhay sa totoo lang. Kung akala niya po masaya sila, hindi po. Hindi po sila masaya. Temperance ulit in reverse. Wala po ito sa pag-iisip niya ngayon. Gulong-gulo po ito, gulong-gulo po ang isip niya na ito. At kung ikaw po mga kapatid sa mga oras na to umiiyak, nasasaktan, huwag ka po mag-alala. Makakarma po ito. Hindi mo po matatakpan at hindi mo po matatakbuhan ang nakatadhanang mangyari. Meron po talagang darating sa'yo. Kaya lang po, you have to heal. Yun po ang right word. Kailangan mo po munang mag-heal. Ayun po sila, oh. They're just pretending na everything is fine. In denial po sila pareho. No? In denial po sila pareho. Karma mo yan, mabuti nga. Ayan, no? Darating po siya sa time, sa sobrang hirap niya, hindi ko po siya sabi maging skeleton siya. Mahuhubaran po siya, meaning lahat po ng meron siya maaaring mawala. Kasama po itong babaeng to. Ganon din po yung babae. Kung paano po yung paghuhubad na ginawa niya sa'yo, hinubaran ka niya ng pagkatao, hinubaran ka niya ng lahat, babalik po sa kanya, doble pa po. Ganon din po yung babae, oh, in reverse. Iiwanan din, maghihiwalay din po sila, hindi naman po sila eh. Maghihiwalay din po sila sa oras na nakatadhana.
So kapatid, kung ikaw po ay ngayon sa mga oras na to, umiiyak ka, huwag ka na po umiyak. Ang kailangan mo po is acceptance. Okay? Nauna na po yung sakit mo, susunod po yung sa kanila, doble pa. Maniwala ka po sa akin. Ayan po. Kapatid, bangon. Bangon ha? Bangon. Kaya mo yan. Ito yung sa kanila, sa tamang oras, yung sakit na binigay nila sa'yo, malalaman mo na lang nangyari na sa kanila. Higit pa, alam ko sa iba sa inyo, hindi wini-wish. Ha, ayan no? Hindi wini-wish. Pero mangyayari po eh, wala ka po magagawa. Yung iba po sa inyo ngayon, tuwan-tuwa. Parang gumaan ang loob, nagkapag-asa. Yes. Ang intindihin mo po ngayon yung sarili mo. Huwag yung ano mangyayari sa kanila. Darating po ang karma nila. Darating po yan. So sa lahat po sa inyo na nag-resonate po ito, please, bumangon ka po. Huwag mo pong italo ang sarili mong laban. Habang sila ay nagsisimulang makarealize ng ganito, ang hirap sa buhay, ibangon mo po yung sarili mo kasi lugmok na lugmok ka na po eh. Okay? Wala ka na po ibang pupuntahan, hindi ka na po pwede sobra pang lumugmok, okay? Kailangan mo pong labanan yan, kailangan mo pong, alam mo yan, mag-heal unti-unti. At pag nakita mo po na ikaw medyo okay ka po, na po, nag-heal ka na unti-unti, hindi ko sinabing totally makakapag-move on ka, ha? Makaka-adjust ka lang sa buhay mo. And sila na po naman yung susunod. Kaya wag mo po silang masyadong ubusan ng energy mo. Wag mo silang masyadong i-focus, wag mo po silang i-stalk ng i-stalk. Hayaan mo po sila, darating po ang oras na sila po mismo ang, ayan o, magre-reach out sa'yo. Ayan o. Darating ang araw, aamuin ka din ito. Sobrang taas ng pride niya ngayon. Masaya pa siya eh. I mean, hindi pa yung full blast yung karma, nagsisimula pa lang po. So ito ka, oh. Ayan siya, darating ang araw. Okay? Sa lahat ng sakit na binigay niya sa'yo, lahat ng pains na binigay niya sa'yo, darating ang araw, aamuin ka rin ito, baba. Pero sana mag-isip ka muna kung ito ay tatanggapin mo pa o hindi na. Kasi Mahirap eh. Tingnan mo muna kung ito ba ay dahil na lang dala mo na lang sa, dala na lang ng natutuwa ka na lang, o pag okay ka na, sana by that time mag-isip ka muna kung deserving ba ba itong lalaking ito, no? Kasi sa panahon ngayon may mga darating ako nakikita naman sa iyo eh, na mas higit sa kanya. Mag-ayos ka. Ayusin mo yung buhay mo, tumayo ka dyan. Alam ko hindi ganun kadali, pero gusto mo ba palagi kang ganyan? Option ka lang sa buhay niya? Hindi ka naman pangit. Mabuti kang tao. You deserve to be loved. Hindi ka po dapat nagsisettle for less kasi takot ka lang mag-isa. Mahal mo siya, gusto mo sa kanya na lang, kahit na sige, kahit na ganito na lang, okay na. No! Hindi po ganyan ang pagkatao mo. Sana po may natutunan ka sa reading natin ngayon. Gumaan na po yung pakiramdam ko, no? Kasi kanina po parang di ako mapakali, no? Parang gustong-gusto ko na pong magbasa na hindi ko po alam bakit parang may nag-uudyot, udyot, udyat sa akin na, sorry po minsan sa Tagalog ko ha, mali-mali. May ganun po na hindi po ako matatahimik hanggang hindi ko po nababasa yung gustong ipabasa sa akin ng Divine Universe. So ito po ang baraha mo para sa araw na ito. At magandang magandang araw po sa inyong lahat. At ipipray ko po kayo sa araw na ito na sana gumaan po. Ngayon, kung namimiss mo po siya, pakikurot nga po yung tenga mo ng masakit na masakit para mas maramdaman mo muna yung <laughs> sakit niyan kaysa yung sakit na nararamdaman mo ngayon. Okay? So, thank you very much and I hope you will like, subscribe, and like this video and comment down below, please. At paki-comment po kung isa kayo sa natutuwa o isa kayo sa gusto nyo na lang pong ipasa Diyos. At pangalawa po, meron po akong live on December 24. Nag-announce na po ako through FB po. Ay, no, no, sorry. Through dito rin po sa YouTube. So, hindi ko lang po alam kung successful yung pag-announce ko, no? Meron akong titingnan ko po, no, kung lumabas po ba yung <laughs> announcement ko. Pero sige, I'll try to ulitin ko po ulit. At huwag po kayong panghinaan ng loob. Kapit lang po. Laban lang po kayo sa buhay. At I assure you, the things will get better. And you pray. Surrender everything to God Almighty. And please, if you are a girl na meron ka pong anak, please, magmakaawa ka kay Mama Mary. Surrender everything sa ating Panginoon dahil siya lang po ang magbibigay sa inyo ng tunay na lakas na kailangan niyo po sa buhay. Okay?
May God bless you, everyone. Have a very good day ahead of you and I will pray for all of you before I start my day. I love you all. Maraming maraming pong salamat sa lahat ng suporta and may God bless our day today. Thank you. God bless you all.